So yun ano. So ngayon naman ang sunod natin gagawin is paano natin mapapagana yung ating sequence. So para maging automated yung ating pag-follow up. So ngayon pupunta ulit tayo sa ating browser na nakalagin po yung ating syempre Botcake tsaka yung ating Facebook. So ngayon nandito tayo sa ating Botcake account. Ayan. So ngayon, nandito tayo sa automation. Ito yung sequence na ginawa natin. Yan. So kung makikita po natin dito, di ba? Yan. So makikita po natin yung ginawa natin. Follow up ang nakalagay. So ngayon, pagka-click natin yan, ano, so lalabas lahat yung ginawa natin, ano. And then pwede rin po tayong gumawa ng bago, ano. So mayroon po dyan sa taas na yan, kulay blue na pwede kang gumawa ng bagong sequence. Yan. So ngayon, pag-click po niyan, so makikita nyo sa loob, ano. So ngayon, naka-on na po lahat yan, pero syempre hindi pa gagana yan. So para gumana yan, so nandito rin tayo sa automation, punta tayo ng mga patakaran or rules, ano. Kasi pagka English po yan, rules ang nakalagay dyan. Yan, the rules. Yan. So nakalagay dyan ay the rules. Yan. So ngayon dito, makikita natin yan, the rules. So ganito rin yung makikita natin, ano, pag gumawa tayo ng sequence. Ito yung una. So kumbaga this button, ano. So parang gagawa ka ng bago kasi wala pang laman. So click natin yung this button. Yan, tapos record name. So kahit ano, kung anong gusto nyong ipangalan. Yan, follow up. Yan. Ganun pa din, ano. Create. Yan. So ngayon, yan, follow up to. So yun yung nilagay natin. So ang gagawin natin, i-click natin yan. Tapos dito sa loob po, ano, yan, ito yung makikita natin when this happens. So meron trigger tapos action. So dito sa trigger, so i-click natin new subscriber. Yan. So ngayon, kumbaga pagka-click natin new subscriber, so kumbaga parang yun yung pinakang trigger para ma-follow up siya. So pag pumasok yung halimbawa may nag-inquire dun sa page natin, dun sa kumbaga dun sa inbox, pag pumasok yun, kahit anong message po niya, so automatic po yun, magiging subscriber na po natin. And once na naging subscriber po natin yan, so mare-register po siya dun sa ating ginawang follow up or yung sequence. So yan, click natin yung new subscriber. Yan, so okay na siya. So dito sa may gilid, sa may kanan, yan. So makikita po natin naman may nakalagay dyan na perform these actions any numbers of times. Yan, tapos merong action dito sa may baba niya, ano. Yan. So ito po yung action. So ngayon, kumbaga yung action, yun yung gagawin niya.
di ba? Para kung ano yung, kumbaga yun yung gagawin niya dun sa new subscriber, di ba? Kumbaga meron na tayong trigger. So, kumbaga yun na yung condition. Yan, so kung nakalagay dyan, add condition to filter. So yung condition natin, basta merong new subscriber na pumasok, yan, ito ang gagawin natin, yung action. Yan, click natin yung action, meron po dyan, nakalagay dyan, ano. Yan, so ang i-click natin dyan, register to track the sequence. Yan, so yun yung ilalagay lang natin. So para mapasok siya dun sa sequence natin, di ba? So kumbaga mare-register lahat ng mga new subscriber dun sa ating sequence. So automatic, once na nag-comment siya, nag-message siya sa page natin, yan, automatic after 5 minutes, kung ano man yung nilagay nating oras dun sa ating sequence or yung follow-up, mapapollow up na po siya automatic. Yan. So register po yan, ano? So okay na siya. Tapos may nakalagay dyan, select a sequence. So kumbaga mag-select tayo ng sequence na isi-send natin sa kanya, di ba? So halimbawa kung dalawa yung ginawa mong sequence, so dalawa yung makikita natin yan. Pero dahil isa lang, follow up lang, yun lang yung i-select po natin. So ganun lang po kadali. So ngayon okay na yan. Kumbaga sobrang dali lang. So pag nakagawa tayo ng sequence, then meron tayong rules, ano? So kumbaga yung sequence, merong kumbaga yung rules, 'di ba? Doon papasok naman yung follow-up o yung sequence na ginawa natin. So kumbaga parang rules, pag pumasok si subscriber, papasok siya dun sa, kumbaga pumasok yung subscriber, then ano yung action na gagawin natin. So matatrack siya dun sa sequence. Tapos isi-send po yung follow-up, ano. So yung under ng follow-up, kung ano yung ginawa natin, yun yung masisend, ano. Yan. So kung mayroon tayong 10 na follow-up, masisend po yun, ano, depende dun sa ginawa nating oras dun sa ating sequence. So ganun lang, ano. Tapos syempre i-save lang natin. Yan. So successful action, ano. So okay na po siya. And then sa susunod na video, ipapakita po natin, ipapakita ko na meron siyang ano, meron ng follow-up na nangyari. Yan. So ganun lang po, ano. So ngayon, so pakita ko lang din yung customers, ano, para makita lang natin kasi wala sa ngayon, wala pa tayong customers or yung ating subscribers. So dito kasi makikita natin yung subscribers natin. So wala pa siya. Yan. So wala pang naka-register kaya. So ang gagawin natin, magte-test muna tayo ng isa, tapos titingnan natin kung nangyari yung automated na follow-up. So yan, ano. So yun lang. So sobrang dali lang gawin yung ating automated na follow-up.